Alam nyo ba kung paano ginagawa ang toppings o yung pag-aalis natin ng talbos sa mga tanim nating sili o peppers o atsal? Hello mga ka-agri! For today's video, ipapakita po namin sa inyo yung pagpupruning natin ng mga sili. Coming up! Nakaraan yung pinakita po natin na klase ng pagpupruning ay yung Y-pruning. Kung gusto nyo pong mapanood, isearch nyo lang yung Y-pruning Agri Nihan. Makikita nyo na po yun sa Facebook or sa YouTube. Ngayon, ipapakita naman namin kung paano ginagawa yung pagtatoppings. Ito po applicable siya hindi lang sa mga sili, pwede siya sa kamatis, pwede siya sa talong, at sa ibang pang mga crops. Ang pinaka-objective po natin sa pagtatoppings, una, para paramihin po yung kanyang sanga. Mas maraming sanga, mas marami po siyang ibubunga. Then pangalawa, mas magiging bushy o malago yung ating tanim, hindi siya mataas. So sa ganung paraan, mas madali sa atin mag-harvest kasi nga medyo mababa yung tanim natin, madali natin maabot yung mga bunga. Pangatlo, nakakatulong din po ito para hindi mabali yung sanga ng ating mga tanim na sili. Kasi nga, mas marami siyang sanga, hiwa-hiwalay po yung mga bunga, well distributed yung bigat ng mga bunga. So compared sa mahaba at mataas, madali pong mabali yung mga sanga ng ating tanim. Lalo na po kung yung bunga ng inyong mga tanim ay malalaki. Kung meron pa po kayong alam na benefits or advantage ng pagtatoppings na hindi po namin nabanggit, i-share nyo naman po sa comment section. Tanong, kailan ba ginagawa itong pagtatoppings natin sa mga tanim nating sili? Ginagawa po ito kung yung dahon ng inyong tanim ay nasa eight to ten pieces na po, walo hanggang sampu. Bakit kailangan ganun nakadami? Kasi kung magtatoppings tayo ng dalawa pa lang yung dahon ng ating tanim, inalis nyo na yung talbos, dalawang dahon lang, ibig sabihin, dalawa lang po yung pwedeng pagtubuan ng mga sanga. Mas konti yung isasanga ng inyong tanim. Dito sa part na to, yan, kung saan tumutubo yung mga dahon, dyan din po tutubo yung sanga. Ang tawag po dyan ay nodes. So karamihan ng mga tanim, dyan na rin tumutubo pati yung mga tendrils, yung pangkapit, dyan na rin tumutubo yung mga bunga. So kung dalawa lang yan, dalawa lang din po yung pwedeng pagtubuan ng sanga. Kaya ginagawa natin at least walo hanggang sampu para mas maraming itubong sanga yung pinruning natin. Disclaimer lang, hindi naman ibig sabihin na inalis natin yung pinakatalbos ay tutubuan na po lahat ng nodes ng ating tanim. Marami pong factors ang nakakaapekto.
Pwedeng environmental factor, pwede po yung abono, yung lupa na ginamit natin, yung pamamaraan ng pag-aalaga. So napakaraming factors. Pero yung pag-aalis natin kasi ng talbos, nag-i-encourage po yan sa plant na mag-produce pa ng panibagong sanga. May mga farmers na ginagawa po itong pagtatoppings. Meron din pong mga farmers na hindi na pinuputol yung talbos, hinahayaan na nilang tumubo yung mga sanga ng kusa. So wala pong problema doon. Kung sa tingin ninyo alin yung mas maganda, yun po yung piliin ninyo. Kasi case-to-case basis po yan, depende rin sa pagtubo ng tanim, sa lugar ninyo, sa pag-aalaga, sa abonong binibigay, sa lupa na pinagtataniman ng ating mga crops. So napakaraming factors. Meron po ako ditong dalawang tanim na sili. May napansin lang po ako nakakaiba kaya medyo maganda po yung ating magiging illustration kasi mas mapapaliwanag po natin na maganda. Etong mga tanim ko, lagpas na po ng sampu yung mga dahon. So pwede na tayong mag-toppings. Pero itong isa, ang napansin ko, yung pinakatalbos niya, kung makikita nyo po, ayan o, naghiwalay. So nag-letter Y siya. So hindi ko na po siya aalisan ng talbos kasi ang ganda po ng tubo. From dito, magiging dalawa na siya. So yun po yung magiging itsura ng tanim nating sili. So kapag ka medyo malaki na itong sili na to, aalisin ko na po yung mga dahon sa baba ng letter Y. Yan po yung, uh, Y pruning. Pero itong isa, dahil isa lang po yung kanyang talbos, yan yung pwede natin alisin. Sa pag-aalis ng talbos, pwede tayong gumamit ng mga pang-prune or pwede natin kamayin na lang yung talbos, putulin natin para mas mabilis. So pag pinutol natin yan, ayan, wala na yung kanyang talbos. Dahil po inalis na natin yung kanyang pinakatalbos, which is yung growth point ng ating tanim, ang tendency niyan, mai-encourage yung tanim na magkaroon po ng mga bagong sanga dito sa mga nodes na natira. Ito po yung sample ng Y pruning. Uh, iba siya doon sa pagtatoppings natin. Lahat po ng tutubo na sanga dyan sa lower part, mga dahon, inaalis natin para lahat ng nutrients makaakyat dun sa mga bunga. Kasi kung hahayaan natin na pagpatuloy yung mga sanga, yung mga suckers dyan sa lower part, yung mga dahon, hindi na makakaakyat yung mga nutrients dun sa taas, hindi na lalaki ng maayos yung mga bunga. Kaya kung gusto nyo po ng quality na bunga, hindi siya baluktot at malalaki, alisin natin yung mga nasa lower part. Then kung makikita nyo po, ito yung kagandahan ng pagpupruning natin. Well distributed po yung, uh, bunga at bigat ng mga tanim. Mas matibay siya kasi nga hati-hati. Dito may mga tumutubo na bunga, may mga bulaklak pa dito sa part na to tsaka dun sa unahan. So hiwa-hiwalay, mas kayang buhatin ng tanim yung mga bunga. Tapos kailangan pa rin natin ng support para hindi mabali yung tanim nating talong. Dito rin sa tanim nating kamatis, naka-Y pruning din siya. So alisin natin yung mga dahon at suckers sa lower part para gumanda yung mga bunga. So nakadepende po yan kung ano yung itsura ng ating tanim. Kung mas naka-prepare siya sa Y pruning, yun na po yung ipagpatuloy natin. Pero kung single vine naman siya nung una or single stem siya, pwede natin itry yung pagtatoppings para maging bushy yung tanim natin, mas marami sanga, mas marami siyang ibubunga. Hindi natin masasabi kung alin sa dalawa yung mas maganda kasi tulad ng sinabi ko kanina, napakarami pong mga factors ang nakakapekto sa ating mga tanim. Basta tandaan natin sa pagpupruning, kung ang habol natin ay quality, kailangan talagang isacrifice natin yung parts ng halaman, pabungahin lang natin siya dun sa upper part. Lahat ng nasa lower part, alisin natin, lalo na po yung mga suckers. Pero kung pangkonsumo lang naman sa bahay, panggamit sa kusina, okay lang po na marami tayong ipabunga kasi kahit maliliit yan, maluluto pa rin natin. Pero kung pangbenta at quality yung habol, talagang isa-sacrifice natin yung mga dahon, yung mga sanga, even yung mga bunga na tumutubo doon sa lower part. After natin mag-prune, i-fertilize nyo yung ating tanim. Kung meron kayong ginagamit na organic fertilizer, i-apply nyo po. Then, kung meron po kayong mga pang-mulch tulad ng dahon ng malunggay, dahon ng kakawate, or yung mga dayami, i-mulch po natin dun sa lupa para makatulong na ma-maintain yung moisture sa ating pinagtataniman. Ang pinagdidilig ko po dito sa aking mga tanim ay yung ating ginawang swamp fertilizer. Yan po yung pinaka-abono dito sa mga tanim ko sa bakuran. Sana po nakatulong information na to. Sana tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!